Nakakilala ka na ba ng lalaking nagtitinda ng balon? Halika, kilalanin si Bebong. Si Bebong, mula nang tumuntong siya ng high school, ay nagsimula ng magtinda ng balon sa isang park sa Baguio City. Maraming tao palagi sa park na yon na dinadagsa ng mga bata at matatanda. Tuwing Sabado at Linggo ay buong araw siyang nagtitinda hanggang bago sumapit ang dilim. Minsan, namasyal sina Marites at Piling at nakita nila si Bebong na kaklase nila. Nagulat si Bebong dahil malayo pa lang ay nakilala na siya ng mga dalawang kaklase niya. Sabi ni Piling, "Hello Bebong, ikaw ba yan?" Tanong niya kay Bebong. "Oo Piling, ako nga. Bili kayo ng balon," tanong din ni Bebong. Ayon naman ni Marites, sabi niya, "Naku Bebong, di naman na kami mga bata para maglaro pa ng mga lobo." Nagtawanan ang magkaibigan at sabay sabing, "Ano ba Bebong, magkano lang bang kikitain mo dyan? Umuwi ka na lang at matulog. Di yang nagsasayang ka lang ng oras mo dyan." "Ayos lang ako, heto," sagot naman ni Bebong at lumayo na siya sa dalawa niyang kaklase. Nagpatuloy pa din si Bebong sa pagtitinda kahit pinagtatawanan siya ni na Marites at Piling. Nang Lunes na magbukas ang klase, ay umpukan ng usap-usapan si Bebong sa loob ng klase nila. Narinig niya na si Marites na sabing, "Alam niyo bang si Bebong pala ay nagtitinda ng balon sa park?" Sabay tawanan ng mga ilang kaklase nila. Saktong narinig ni Avelina ang tuksuhan kay Bebong. Napahiya na si Bebong, kaya lumabas na siya ng classroom. Isang araw, kinausap ni Bebong si Avelina na sinabing kung pwede ba siya ihatid pauwi. Hindi naman tumanggi si Avelina. Matalino si Bebong. Madalas siyang nangunguna sa klase. Subalit, hindi lingid sa kanila na siya palagi ang sentro ng tuksuhan. Minsan umulan at walang payong sina Marites at Piling. Inalok ni Bebong sila na pahiramin ng payong. Subalit, pinagtawanan lang siya nito.
Tugon naman ni Avelina, hayaan mo na sila, Bebong, kung ayaw nila ang payong mo. At sila ay naglakad na pauwi. Naiwan sina Marites at Piling dahil wala silang payong. Masugid na manliligaw ni Avelina si Bebong. Mabait si Bebong at mapagmahal. Avelina, hindi ka magsisisi pag minahal mo din ako. Pangako, hindi kita paiiyakin at sasaktan, sabi ni Bebong. May tiwala ako sa iyo, Bebong, ani Avelina. At sila ay naging masaya sa buong school year at sila ay naging magkasintahan. Ngunit mapaglaro ang mga ibang kaklase nila. Panay ang tukso nila kay Avelina. Ano ka ba, Avelina? Sabi ni Piling. Ang daming mas gwapo na manliligaw sa'yo at bakit si Bebong pa ang nagustuhan mo? Na isang nagtitinda lang ng balon. Mahirap ang buhay nila, Avelina. Baka ikaw pa ang magpapakain sa kanya balang araw kung kayo ang magkakatuluyan. Hindi na lang pinansin ni Avelina ang mga patutsada sa kanya. Maganda ang takbo ng relasyon nila at nang sumapit ang graduation nila ay lahat masayang masaya at kanya-kanya na sila ng mga kurso na kukunin sa susunod na pasukan bilang kolehiyo. Si Avelina ay kumuha ng teacher at si Bebong ay kumuha ng civil engineering. Kahit sa kolehiyo ay umpukan pa din sila ng tukso. Naku, Avelina, wala kang mapapala kay Bebong. Wala na siyang panahon sa'yo dahil panay ang tinda niya ng balon sa Burnham Park. Minsan, dinalaw ni Bebong si Avelina sa bahay nila at nagpaliwanag. Avelina, anya ni Bebong, pasensya ka na, wala akong masyado oras para dalawin ka dahil busy ako lagi, nagtitinda ng balon at marami ako assignments at projects sa school. Sana maunawaan mo ako, Avelina, at konting tiis pa at magiging maayos din ang schedules ko. Hindi na lang umimik si Avelina, tumango na lamang ito. Subalit, parang hindi naman naunawaan ni Avelina si Bebong dahil isang araw, sa dami ng manliligaw ni Avelina, ay naisipan niyang i-entertain ang ibang manliligaw dahil wala na ngang panahon si Bebong sa kanya.
At hindi nagtagal ay sinagot niya si Henry na isang manliligaw niya hanggang tuluyan na niyang hiniwalayan si Bebong. Naging malungkot man si Bebong pero nagpatuloy pa din siya sa pagtitinda ng balon at pinagbubuti niya lalo ang pag-aaral. Naging masaya din si Avelina sa piling ng bago niyang nobyo na si Henry. Makalipas ng dalawang taon ay nabalitaan ni Bebong na buntis na si Avelina kay Henry at ikinasal na ang dalawa. Hindi na nagpatuloy si Avelina sa pag-aaral. Naging housewife na siya mula nung nagkaroon siya ng anak. Si Bebong ay nagpatuloy pa din ang mundo niya. Nagtiyaga at nagsikap na makapagtapos sa pag-aaral. Hanggang sa makapagtapos na siya ng civil engineering at naging ganap na siyang engineer. Minsan sa isang park kung saan dating nagtitinda si Bebong ay nagkataon na namasyal sina Henry at Avelina kasama ang anak nila. May nakita si Avelina na nagtitinda ng balon. Naalala niya si Bebong. Sa pagkakataon ding yon ay nagkasalubong sina Avelina at Bebong kasama din ang pamilya ni Bebong. Laking gulat ni Avelina nang nakita si Bebong kasama ang isang babae na buntis. Ipinakilala ni Bebong ang misis niya kay Avelina at ipinakilala din ni Avelina kay Bebong ang pamilya niya. Hindi lahat ng pagkakataon ay may panahon sa relasyon. May mga pagkakataon din na dapat unawain at intindihin na mas priority ang pag-aaral. Hindi ibig sabihin na kung wala kang sapat na oras para sa minamahal ay hindi ka na mahal. Sa kaso ni Avelina, si Avelina ay hindi nakapaghintay. Inuna niyang inisip na walang pagkakataon at panahon si Bebong sa kanya. Kaya hiniwalayan niya kaagad at nakapag-asawa siya ng iba. Ano ang natutunan mo sa kwentong ito? Paki-comment mo sa baba ang natutunan mo. Maraming salamat. Please like and share at pakipindot ang subscribe button para updated kayo sa mga susunod ko pang mga istorya. Maraming salamat. Hanggang sa muli!
Is another day. Manood ka kay Maria Anrei. Tara pumunta na sa norte. Hey! Baguio City ang lugar, feeling happy all day.